sa atong unang pagbasa gi din he sa panultihone ni or kaalam ni Solomon ba ni? O sa basahon sa Ecclesiastes na kuan ang ginoo gyud maoy naghanay sa tanang mga panghitabo sa kalibutan. Pero gi-generic ge ni niya pagsulti na hasta sa mga bati na sitwasyon sa atong kinabuhi, sama sa paghilak, sama sa kasilag, sama sa panagbuwag, panag-away, ang ginoo ya po nag himo o plano. Pero pag na ni Kristo, naklaro na gini nga ang giandam des ginoo kanato na iyag yung plano na mahimo gitang iyang mga anak og makapuyo ta dito sa gingharian sa langit. Kung man ang gingharian sa langit ka nang naanay kasakit dito o naawa hindi na yung mo mong Why kasakit dito? Pero, doon ay giandam nga impyerno. Doon ay giandam nga impyerno alang sa yawa o sa iyang mga anghel o mga biktima. Kaya na mga natintal sa yawa. Dito sa, sa impyerno, permanente na sa dito ang kasakit. Wa na sa dito'y kalipay sa langit permanente ang kalipay wa na kasakit pero din his kalibutan magsagol ni sila nganong nagsagol man ni kalibutan ang kasakit o ang kalipay kay mo na wa mo kay man di ayo bahino na lang yung daan ba ano bang wa na lang yung eh wa na lang yung kasakit, pulos na lang kalipay, wa na yung kapakyasan, pulos na lang yun kalampusan. Tungod kay ang kalibutan, manggod mga igsoon, lumalabay. Passing ba, dili permanente. Lisod kayo maghimog permanenteng sitwasyon sa lugar nga lumalabay. Kanang temporal stage. Do na gyoy opposing situations basta temporaryo. Para ang imong naong good. Nawa na imong naong unsa man na permanente o temporaryo. O mo na magusab-usab gyud na siya na e, panahon hamis kay kag naong mangunot sa na imong naong ana. Kanang imong pagbati unsa man na temporaryo o lumalabay kanang pagbati ba emotion Tem temporaryo na o lumalabay di man mo lumalabay mo na usahay magkatawa ka igsono sa gahilak na ka kanang imong kasuko lumalabay rasana na mapulihan sa nasya kalipay so ang point is ginoo dinis kalibutan aron dili ta ma stress ibutan ginasuna nga mula bayrani. Ngayon nga yung mong tupad. ay e na mula ang tanan. Mula bayra Muagi ragyod na. Dili na permanente. Mo na bitaw nga nga to untang mga balaod, anha unta nato ibutang anak nga panghunahuna nga dili na permanente pananglitan naghimotag tag divorce bill nganuman nagtuo mangkuta nga kanang imong bana o kanang imong asawa na ingon anak batasan din agi na mausab lumalabay ra na oy eh. lumalabay mausab ra gid na mo na ayaw pugsa nga gubo nimo ang pamilya gubo nimo ang band nga kanang gitawag og commitment hangtod sa kamatayon tungod lang anang temporaryo nga panghitabo kadaghang mga bana diha nga animal kay for how many years karon for ng buotana kadaghas mga asawa nga purtis ang animala niya sa siging pasinsyas bana karon for ng buotana kadaghang mga anak sa manisan agustin purtis ang mga buangona pero sa pagsiging anto sa mga ginikanan karon for ng buotana kadaghang mga pari nga purtis ang animala karon santos na kay kinabuhi di ba adi di mo to atong na atong naobserbahan oi no eh? unsa may atong hunahunaon aron dili ta mas stress nga god is in control unsaon man ato pagpahi pag pag, pag avail sa iyang kita gitagtog superior power kinahanglan makailagit niya unas tanan mo ilagit ta nga siya mo oy dili kita mao na si Saint Vincent de Paul sa daghang mga buangon ng mga pari sa iyang panahon gani bisan dito sa seminaryo nga iyang giiskuylahan magdinunggabay ang mga seminarista magsinukmagay ang mga pari ano bang? Perti na yun. Huwag siya mawadig paglaong. Ingon siya, Lord, giyahe ko na makatabang ko pag bago aning lumalabay raman ginisato pa, muabil yung kognindot nindot na sitwasyon. Amo, tong gitagaan din siya kaamguhan sa ginoo nga mahimo siyang formator sa mga future priests o nakatukod pagid siya kongregisyon para niini ang congregation of the mission or mga CM or mga Vincentian nga mga pari hangtod karon so good atong at 1660 pagkamatay niya hangtod karon nagtrabaho para ni ining pagnindots mga pari pero wa pa say mga buangon sa mga Vincentian na pero ayaw kabalaka sige lang yun, renewal mauna kani ganing kuan kanini ang kini ba ang Legion of Mary kay ba mo Legion of Mary na naman tadi Legion of Mary ako Legion of Mary man ko Vincentian man siya nga spirit kay ang founder ani si Frank Duff member ni anang iyang lay nga organization nga SSBP Society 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 of Saint Vincent de Paul uh, na niya pagka-membro niya ato ang spirituality ni St. Vincent de Paul moy iyang gigamit mo sa gilamdag sa mahal nga birheniya aron pagtukod sa Legion of Mary sundalo ni Maria ni niadtong tuig uh, 1921 1921 Mao na nga hangtod karon kining pamaagi sa Legion of Mary sundalo ni Maria di gyud mo surrender sa mga sitwasyon. Mogi na nature sa Legion of Mary. na nagani na sa prinsipyo sa Legion of Mary nga nagingon ang kapakyasan o sa kagiangan-angan na kalampusan. Kasabot mo, ana? Ang kapakyasan o sa kagiangan-angan na kalampusan. Failure is a delayed success. To'o mo na. Kana bang mahagbong kakaros board exam ayaw kagool nga naman dunay daghang kalampusan nga nagsunod ana pero guwa ka ana nga maong kaamguhan nga duna di ay gasunod nga mga nindot dili di ay batik ning kinabuhi kay din his kalibutan magana ana ginang sitwasyon maghikog ang uban maghikog Nasa uban mo ingon, ako adik na kay ko. Adik sa sugal, adik sa cellphone, adik sa kalaway, adik ni ining kwarta. Mauna ni ako, din ako mausab. Ayaw. Padayon, una yung buhaton, mo ta na si Kristo ginoo. Pasabot, nothing is impossible with God. Gilingay mong tupad yung na dili yun posible si Ginoo nga mabuutan ka yung na o dili na imposible si Ginoo nga mabuutan ka o oh, ba diba? na kanay mong buangon masana naapil apil na ni nagwale. pero dili imposible si Ginoo nga mabuutan ragit ta ikaduhang buhaton kinahanglan nga mosunod tas pamaagis Ginoo Unsa may pamaagis Ginoo? nga bisan pag unsay kahimtang nato praktisa gyud ang gugma practice love wa ana pasabot nga ikaw karon naghilaka nga di nakakamaong mo higugma wa sad magpasabot nga karon tungod kay buangon kay kastanan di ka kamaong mo higugma di sad pasabot nga tungod kay ikaw gi oppressed kay kas imong kaubas kinabuhi bana ba asawa ba anak ba ngadik na ka kamaong gugma muna na ingos kristo love your friends love also your enemies kana praktisan ng gugma kay kanang gugma hait kay nastanan hait mudot gina mubag-o gina muna ang sentro sa lihok sa mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni San Vicente de Paul, ang paghigugma gyud sa katauhan. Nya unsaon man paghigugma ang mga tao, unaha ha higugma ang mga buangon kanang mga mga sinalikway kanang mga kabos. Muna na ang tanan mga santos nagsigig higugmas mga kabos, mga sinalikway o mga tao nga kana bang naaragyod sa kinabuhi nga murag tanaw na to sa lawayon mao nay misyon sa simbahan misyon sa gugma ang ang magang imong higugmaon kadto mga buutan kayo kadto mga santos kay kinabuhi awa na na magkinahanglag gugma bisag si Kristo niingon mi anhe ko alang sa mga makasasala dili alang sa mga buutan Yeah, niya. sa may mahitabo, kung higugmaon na, na mga buangon, ka mga wagyo'y klaros kinabuhi, kung sa may mahitabo, matakda na silas gugma. Dili tingalitanan, o dili sa diha-diha dayon, pero matakdan gina silang. Yeah, kung niya na silas gugma, mahimo na silang buutan. Mauna'y prinsipyo ni San Vicente de Paul, formation i-form nato sila dili i-deform mo na mga ginikanan tagaig formisyon ng inyo mga anak sa gugma dili nang pa-deform ka kasaba yaw-yaw bunal kusi deformisyon mana di mana reformisyon ang reformisyon kana yung gugma kaluoy pasaylo pag-atiman pagpailog maunay makapareform ang kanang kasaba, iya na siyawa, panghingag, buang, gahigo, badlungon, adik, kung sa panay, panghinga niya, mahimo na siyang deformation, makaguba. ilinga nga imong tupad. Hingang naon sa isagad mong gamiton sa inyo, reformision o deformation. Ay, kasagaran, singhag peste kami, natay ka, biyawa Sa mga Tagalog, PIPI na yun. Katawa mga ganito kay naaroon sa social media, ang atong mga legislative department na iuban, uban, hapit magsinukmagay. <laughs> Dito silang session hall, hapit magsinukmagay, gatuloy sukay. Ana, Nanap inuangay mo regit sila kanabitang hinomdom ko kanabitang ako mga uyuan sa una ini kahubung niya magsinukmagay da yon inuangay baka nang gakso mo ang usa niya tudlo Nakupagka unprofessional aning mga tauhan nga unta ato man ta silang gibutaran aron mulingko diha aron kono mo legislate mo panday og mga balaod nga makapahimong just order and sana happy ang atong katilingban sila naman hinuoy at tinuliso kay sige naman og tinuslo kay sige away, sininghagay. Pastila. naman away sining hagay pastilan man? ang gigamit dili gugma ang ilarang katakos kuno kay mga bride kay sila ang ilarang authority ang ilarang human power moy gigamit ah, karon perting awaya kapoy kay sila paminaon We need reformation sa ato mga lawmakers. Nga naman, nahimo na silang mga lawbreakers. <laughs> Di ba? Ako, high school po, kadungog na ko anak. Lawmaker, lawbreakers. Hilingi ay mong tupad. Inaon sa lawmaker or lawbreaker. Oh, yung wagigugma, kitang tanan, mahimura kitang lawbreakers. Bisan din sa simbahan kadaghan din ning mga pari hasta pa mga obispo mga law breakers sa simbahan. At basahan na ninyo ang atong code of canon law. Hayi publish mana. Basahan ninyo Yan kada diha canon. Kani si St. Vincent de Paul, canon lawyer sa ni siya. Ana. Basaha diha sa canon law kanang kada provision kung natuman ba na dinhi sa simbahan niya. Tanawa daan ang among kinabuhi, mga pari o mga obispo, nakatuman ba may sa gibutang diha, gilatid tanan, daghan kay namo, wa katuman, apil na nin nagwali. Muna, magtinabangay ta. Let us love each other. Let us reform each other according to God's standard. Kay lagi, ang ginoo ra makausab sa dagan sa panahon kay siya may tag-iyas panahon siya sa say makapabag-os atong kinabuhi kay siya man tag sa kinabuhi ang una lang gid tong buhaton mo ta nga ang ginoo ra dunay gahom dili kita